1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, happy Friday sa inyo lahat. Ang bilis-bilis ng araw dahil today is Friday, so weekend na. <laughs> So, yan. So, salamat naman dahil walang pasok. Diyos ko, aga-aga ko nagigising lagi araw-araw. So, bukas talaga ay labadami, labango tayo. <laughs> Ayun ang peg natin bukas. By the way, so kahapon, nag-training kasi ako ng under ni PE teacher sa kanyang football. Kasi sa ano kasi, may mga training-training yon na exercise. So gusto ko uma-attend doon kasi nga talagang bugbog sarado talaga sa pagtitrain. Eh syempre gustong pumayat ang lola ninyo bago mag-Miss Universe. So talaga namang desidido na ako. Desidido na ako magpapayat at natutuwa naman si PE teacher. Tapos kahapon may dumating na another trainer. So in-invite ni PE teacher para makalaban nila dito nga sa game nila sa football. Yung alam mo yon, may kalaro sila. Tapos, so syempre, nagtitraining kami. Si PE teacher kasi nagtuturo pa. Tapos, tingin siya ng tingin sa akin. In fairness sa kanya, ang gwapo. Inaabangan ko nga kasi nagbihis siya doon. Tapos, nagpalit ng jogging pants. So, talagang mega silip ako. Pero kasi, yung mga bata, sabi gano'n ako, si Teacher Sam, tinitignan talaga yung ano. Sabi ko, kayo talaga mga utsetsera kayo, <laughs> ganon. Tapos, lumapit na sa akin yung lalaki, hindi na nakatiis. Kasi una, tingin lang siya ng tingin, tapos nagsawadi siya malayo. Tapos, talagang lumapit na siya sa akin para tanungin ang pangalan ko. O, di ba, bongga? Tapos nakilala ko nga siya, ang pangalan niya ay 7. <laughs> O, di ba? At ako naman kako si 11. O, di ba? Ang bongga lang. Tapos yon. Tapos tinanong niya ako kung maglalaro din ba ako. Sabi ko, hindi. Sabi niya, why not? Sabi niya, tara laro tayo. Sabi ko, ayoko. Hindi pa ako ganun kagaling sa ganyan. Virgin pa ako. Tapos sabi niya, eh di, Ipapracticein kita. <laughs> Sabi niya ganon. So ako naman, syempre, tuwan-tuwa naman, malanding bakla. So yun. So sabi ko, next time. Tapos yun. Tapos pumito-pito na si PE teacher. Sabi ganun, tumakbo na daw ako. O, di ba? So yun, ganon. So excited ako next week kasi feeling ko pupunta uli siya sa school namin. Charot! So eto na, Diyos ko, shout out tayo muna sa lahat ng laging nakatutok dito. Maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. And then of course kay Christine Ann Perez, ang isang gandang binibining Pilipinas. At saka syempre kay Ryan Matugas, kay Joal, kay Dorothy B. Jones, kay Joey, na lagi din tumututok dito araw-araw. At saka syempre kay Glenn Pascual na namamasyal ngayon kung saan mang sulok ng mundo, <laughs> di ba? At saka syempre si Perfecto. Maraming maraming salamat kay Cornelo Dilag, nanonood din siya lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. At saka sa mga nababasa kong message, ang sabi nila, natutuwa daw sila dito sa channel kong to. So maraming salamat kung napapasaya ko naman kayo ng bonggang-bongga. At yun naman yung intention ko. Yung hindi masyadong seryosong chika, pero alam mo yon, may paandar kahit papano. O, di ba? At eto nga, Diyos ko, may nagtatanong sa akin, tingin ko daw ba kay Mr. International Thailand 2023 na si Kim Goodburn? O, di ba? Burn talaga. Gusto kong magpa-burn sa kanya. <laughs> Charot! So kahapon tumawag sa akin si Makoy kasi sabi niya nga pupunta daw siya dito sa Thailand this coming September 16 para umaten at manood nga ng Mr. International Thailand. At doon ko rin nalaman ng chika na sinabi niya na dalawa palang version itong Mr. International. Alam ko na pinag-aagawan siya ng dalawang gustong maging owner after mamatay yung owner, di ba? Pero eto talaga, legit daw to, na sa Thailand daw talaga binilin to dahil yun daw talaga yung kaibigan. And then, dito naman yung sa Pilipinas, ayun, ayaw din pumayag, ayaw magpakabog. So, nasa kanya din, Mr. International din. Tapos sabi ko, parang ang gulo, parang dalawang Mr. International. So, may part 1 at part 2, ganon. Pero kasi hindi ko alam kung gaano kadaming contestant ang lalaban dito sa Thailand at hindi ko rin alam kung gaano kadami contestant ang lalaban naman sa Pilipinas. Siguro, para matahimik ang sitwasyon, mas maganda ang ginawa na lang sana nila yung, kumbaga, nag-titled na lang ng iba, gumawa na lang ng ibang pageant kaysa naman nakikipag-agawan tayo ng bonggong-bongga. Nakakaloka lang kasi, di ba? Anyway, so doon ko rin nalaman kay Makoy na Ito pala si Austin, ang Mr. International Philippines, ay hindi lalaban dito sa Thailand. Ang lalaban dito yung under ng yung kay Mama J, yung pageant nila na Mr. ano ba yon? Worldwide, Pilipinas Worldwide, parang ganon. So, doon nila kukunin yung kandidata na ilalaban dito sa Thailand. Tapos, si Austin, akala ko nga makikita ko siya sa personal eh. Hindi pala siya magjo-join dito. So, nalungkot ako kasi parang akala ko pupunta si Austin dito sa Thailand para mag-compete ng Mr. International. Sabi ko nga, kapag itinapat dito si Austin kay Kim, ay naku, magandang laban to. Kasi syempre, iba din ang ino-offer ng kagwapuhan talaga ni Austin. Very lalaking lalaki. Tapos alam mo yon, parang Dakila Harrison Plaza din siya. <laughs> Charot. Hindi, parang ang ganda, ang gandang pagkalalaki niya kasi matangkad. Kaso hindi pala. So sabi ko, ay baka Thailand ang manalo dito. Kasi eto kasi si Mr. Thailand, in fairness naman, gwapo din. Yummy din. Masarap din. At saka naman talaga naman, meron siyang star quality kasi artista siya dito. <laughs> Charot. So yun. So natutuwa ako. Parang feeling ko ito yung mananalo. Tapos ang ganda pa magsalita, no? So tingnan natin kasi nakikita ko din gwapo din si Mr. Venezuela eh. Alam mo yun, talagang maginoo. Hindi ko lang alam kung bastos. Charot! So yun. So abangan natin sila sa kanilang compete dito sa Mr. International na magaganap nga this coming September 17 na. O, di ba? Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. So, eto na. Para sa sumunod na chika. Ito daw si Vina. Lagi daw sumasali sa Miss Universe Thailand. Eh, hindi naman siya Thailander talaga. Ibig sabihin, wala siyang dugong Thailand, dugong India. What if daw kung ilaban daw doon sa, ano, sa Miss Diva, doon sa India? Why not? 'Di ba? Kung allowed siya na sumali doon, bakit hindi? Malay mo nandun yung swerte niya. So sa next year, try niya kung pupwede. So dapat ngayon pa lang tumira na siya sa India ng 6 year kasi dugong India na naman talaga siya. And then malay mo manalo siya doon at saka malay mo siya ang next na ipadala sa Miss Universe. Baka doon matupad na yung pangarap niya maging ano, kandidata ng Miss Universe talaga, 'di ba? Hindi mo alam. Kasi 'di ba mamaya kaya ka pala natatalo diyan kasi may rason. Gusto ka palang sumali dito talaga sa kung saan ka talagang lahi. Oh. At least doon, kalahi niya talaga yung mga makakalaban doon. At parang feeling ko, kakabog siya doon ng bonggang-bongga. 'Di ba? So, yon. So, tignan natin kung mangyayari yan. Kasi meron siyang movie sa Bollywood, eh, 'di ba? Parang magba-Bollywood star na siya. So, parang Feeling ko, pasok sa banga yung mga ganong eksena. Hindi, malay mo naman, abangan pa rin natin ang kumpit ni Vina pagdating sa India kung sakali man, di ba? At eto nga, Diyos ko, bagong winner sa Miss Universe Cambodia na si Jan Sotima, nag-ala Catriona Gray, <laughs> oh, di ba? Kasi nga, ito nga si Jan Sotima ay meron din siyang katulad na air cup dito kay air cup ba tawag doon? Yung kay Catriona Gray, ganun na ganun talaga, ginaya niya talaga. As in, may 3 star. Pagkatapos, as in, ginaya niya talaga kung ano yung kay Catriona Gray. O, di ba, ambisyosa lang. Charot. Hindi. Ako para sa akin, syempre iba pa rin yung signature na tinatawag na Tatak Catriona Gray. So, wala namang problema kung ginaya yan ni Cambodia. Ang ibig sabihin lang doon ay wala siyang sariling stylist, di ba? Wala siyang sariling styling. Wala siyang sariling identity, <laughs> charot. So, gaya-gaya po tumaya lang ang labanan. Akala niya, ayun ay nakakatuwa para sa kanya, charot. So, ako naman, parang nanalo naman siya ng Miss Cambodia. So, kung titignan mo, mas maganda pa rin yung Miss Cambodia noong nakaraang taon, di ba, si Manita. Pero kasi ito, confident siya. Para siyang si ano naman, si Rabiya Mateo ang beauty. O, di ba? So, yun. So, talagang kinopya niya talaga yung mga galawang Catriona Gray. So, tignan natin kung sa Miss Universe kung arriba ba to. <laughs> Kasi parang, ang akin kasi okay lang naman na gayahin nila si Catriona Gray. Pero dapat kasi mas maganda kung meron silang sariling style, kung meron silang sariling identity na ipinapakita. Hindi yung ginaya nila yung dahil idol nila o ginaya nila kasi gusto nila maging ganon. Catriona is Catriona at hindi yan makakopy ng kahit sino. So, ang akin, go ahead, enjoy the moment, and then malay mo, pagdating sa Miss Universe, umeksena din siya na may ganyan, <laughs> o, di ba? At least, pampaswerte, <laughs> di ba? So, yon, good luck na lang kay John Sotima. So, malakas ba siya sa Miss Universe? Abangan natin yan. Malay mo, siya na ang kauna-unahan na magpasok sa semifinals sa Miss Universe from Cambodia this year. So, good luck. Pero ito talaga, mas bongga. Miss Charm Thailand 2024 na ilalaban ng Thailand, ang bongga ng beauty. Ito ay si Arevela Grigori, o, di ba? So, ang bongga, ang ganda, mukha siyang Virgin Mary. So, ang Thailand, napansin ko lang ha, talaga may mga dugong na banyaga na talaga yung mga gusto nilang ilaban sa international pageant. So, parang talagang Ando doon na yung determinasyon nila na gusto nilang manalo. Actually, kung charm ang pag-uusapan, she's a charming. Ang ganda niyang itsura niya, mukha siyang Virgin Mary. Yung nakita ko yung pictures niya, sabi ko, wow, ang diyosa ng dating. So, malakas ang laban niya kung ganda ang pag-uusapan. Malakas ang laban niya sa Miss Charm. Ang talagang masasabi ko na isa siya sa mga charming, o di ba? So, ngayon, ang tanong dyan, kamusta ang kalibre? So, may kalibre ba? Meron bang ibubuga? Kasi ito ay second runner-up nga dito sa Miss Thailand noong, ito lang. Tapos, ngayon, siya yung in-appoint. Kasi yung organization kasi iisa lang. So, talaga siya na yung humuhugot. Sabi ko naman sa inyo, hindi pwede si Vina dito eh. Kasi si Vina may asawa na. So ngayon, ito nga, yung ilalaban nila eh, masasabi ko naman na talagang bongga ang beauty at Diyosahan, o di ba? So tignan natin kung ano yung ipapakita niya sa Miss Charm this year. Pero ito ang tanong ng nakakadami. So, Thailand ba or Philippines ba ang possible na mag-last two standing dito sa Miss Charm? Or kaya bang kabugin ni Krishnan Gravidez ang beauty na meron itong si Miss Thailand? To be honest ako, kung ganda ang pag-uusapan, mas gusto ko yung beauty ni Krishnan Gravidez. Wala sa halong bias ha. Kasi eto kasi si Miss Thailand, ang mali kasi sa kanila, basta mestiza kasi maganda. Ayun kasi sila eh, kapag may lahi, diyosa. Kapag mestiza, beautiful yan. <laughs> O, di ba? Ganun yung mindset nila. Basta maputi ka, diyosa ka dito. So, yon. Ako kasi, para sa akin, mas gusto ko yung beauty ni Krishnan Gravidez kasi very natural beauty. Saka, yung, alam mo yun, yung dugong Pilipino talaga ang makikita mo sa kanya na isang diyosahan. So, ako, Morena Beauty is, powerful yan eh, para sa akin eh. Yung mga Morena Beauty. Iba pa rin yung ipinapakita at ino-offer ng isang Morena Beauty pagdating sa isang international pageant. At naniniwala ako, mas mapapansin itong si Krishnan Gravidez more than dito kay Miss Thailand. O, di ba? So, yon. So, pero abangan natin kung ano yung ipapakita niya sa competition ng Miss Charm. Kasi ako, para sa akin, sigurado ako sa caliber na meron itong si Krishnan Gravidez. At talaga namang sasabihin ko, siguro naman yung 1 year na preparasyon niya, yung mga, alam mo yun, sa sobrang haba, kaya niyang i-prepare ng husto yung sarili niya. Kahit sabihin pa natin wala pa siyang experience sa international pageant, ay parang feeling ko namang kakabog siya ng bonggang-bongga pagdating sa Miss Charm. At hindi imposible na Makuha ni Krishnan Gravidez ang corona kasi magaling naman talaga din si Krishnan. Lalo na yung mga styling niya talagang may ibubuga, yung beauty niya talaga. Ay nako, papalo yung Morena beauty na yan. So maganda si Thailand, sa totoo lang medyo nakakaalarma din yung beauty niya. Pero hindi ko kasi alam kung ano merong capacity ng ano yung caliber, yung level na meron siya. Kaya parang ako, ang dami naman ng mistisa na ipinapadala. Kahit nga sa Pilipinas, nagpadala tayo ng mistisa, pero naliligwak, di ba? So, ibig sabihin lang nun, kaya din siya ligwakin ni Krishnan Gravidez. So, yan! So, abangan natin, syempre, Pinoy tayo, dapat doon na tayo sa Pilipinas <laughs> sumuporta. At maniwala nga tayo sa kandidata natin. Lalo na, meron namang ipinapakita talagang galing ito si Krishnan Gravidez. At maniwala man kayo, hindi. Talaga namang kalibre din naman ang mga galawan ni Krishnan Gravidez. Nag-best in swimsuit nga sa Miss Philippines, di ba? Sa Miss Universe Philippines. So, sa Miss Charm, kaya niya yan. So, yun! Oh my God, I'm so excited na. At ito pa pala, may isa pa akong chika, ang Miss Philippines pala, ang title pala na meron siya, apat. Miss Philippines, Miss Charm, Miss Supranational at saka Miss Asia Pacific Quest. So, ang bongga, di ba? Yung Miss Philippines, hindi ko alam kung ilalaban nila. Parang feeling ko hindi naman nila ilalaban. Pero yung mga tatlo, ayon, ilalaban nila sa iba't ibang klase ng pageant. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dito, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive, lalo na kung maganda ka. Charot! So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!